Isang yugto ng labanan sa kapangyarihan, Tanggol, Miguelito at ang anino ng mga Guerrero. Kung iniisip mong natapos na ang labanan, nagkakamali ka. Sa pinakabagong yugto ng palabas, muling yumanig ang mundo ng mga tauhan at maging ng mga manood. Sa unang minuto pa lamang, dinadala na tayo ng emosyon, galit at pagtataksil. Ang kwento ay nakasentro sa dalawang pangunahing karakter, si Tanggol na inaasahang magtatagumpay at si Miguelito na tila isang anino ngunit unti-unting umangat hanggang sa siya ang nagwagi. Ang plot twist na ito ang gumulat sa lahat, sapagkat hindi lang ito simpleng panalo o pagkatalo, kundi isang mas malalim na pagsusuri tungkol sa kapangyarihan, impluwensya at pag-asa. Marami ang napatigil nang ipahayag na si Miguelito ang nanalo. Para sa iba, malinaw na dinaya ang resulta. Ayon sa kanila, napakalakas ng impluwensya ng mga Guerrero, isang pamilyang kilalang matagal nang gumagamit ng pera at kapangyarihan upang pamunuan ang lipunan. Alam ng mga manood na sa mundong ginagalawan ng mga tauhan, madaling bilhin ang boto at paikutin ang tao kung may perang nakataya. Kaya't bagamat hindi nakapagtataka, masakit pa ring tanggapin ang naging kinalabasan. Ngunit hindi lahat ay kumbinsido na may pandaraya. May ilan na buo ang paniniwala na karapat-dapat lamang manalo ang mga Guerrero. Para sa kanila, sila lamang ang may kakayahang ipagtanggol ang interes ng nakararami, kahit pa madalas silang tawaging kurakot at magnanakaw. Isang eksena ang tumampok kung saan maring ipinahayag ng isang tauhan na ang mga tao'y kontento na sa kaunting ayuda, handang isuko ang kinabukasan para sa panandaliang ginhawa. Isang masakit ngunit makatotohanang pagsilip sa politika hindi lamang sa palabas, kundi maging sa ating lipunan. Kasabay nito, lumilitaw din ang alitan sa pagitan ng mga Montenegro at ng mga Guerrero. Ang Montenegro, bagamat may tapang at lakas, ay tila nadudurog sa bigat ng kapangyarihan ng kanilang katunggali. Nagdadagdag ito ng lalim sa naratibo sapagkat ang laban ay hindi lang sa pagitan ng dalawang tao, kundi ng dalawang pamilya, dalawang prinsipyo at dalawang pananaw sa mundo. Samantala, makikita ang mga ordinaryong tao na tila pagod na sa paulit-ulit na pagkatalo. Kaya walang pagbabago, kaya walang nangyayari sa buhay natin dahil sa prinsipyo nating baliko, wika ng isa. Ito ang tinig ng mga nawawalan ng pag-asa, natutong tanggapin ang kahirapan at kawalan ng hustisya bilang normal. Ngunit sa kabila ng lahat, may ilan pa ring hindi sumusuko. May isang tauhan na matapang na nagwika, "Hihintayin natin si Tanggol. Diba sabi niya, babalikan niya tayo kahit anong mangyari." Isang linya na nagsisilbing ilaw sa gitna ng kadiliman. At dito lumulutang ang tanong, tapos na ba talaga ang laban ni Tanggol o ito pa lamang ang simula? Ang misteryo ng kanyang pagbabalik ay nagbibigay ng matinding pananabik, sapagkat kung siya'y bumalik, hindi lang ang sarili niya ang dala, kundi pati ang laban para sa dignidad, hustisya, at kinabukasan ng kanyang mga taga-suporta.
Ngunit kasabay nito, malinaw na nakataya rin ang galit ng mga Guerrero. Kung may pangako si Tanggol na babalikan ang kanyang mga kasama, tiyak na may plano rin ang mga Guerrero na durugin ang sinumang hahadlang sa kanila. Hindi lang politika at kapangyarihan ang tampok dito. Nariyan din ang mas personal na emosyon, pag-ibig, pagtanggap, at pamilya. Isang makabagbag damdaming tagpo ang pagharap ni Miguelito sa mga Montenegro, kalakip ang linyang puno ng sakit. "Hindi ko po maubos maigi kung paano mo ako nasaktan ng ganito. Sabihin mo sa akin, kinahiya mo ba na maging isang Montenegro?" Isang tanong na humahaplos hindi lang sa kanyang pamilya, kundi sa lahat ng nakaranas ng pagtanggi. Ngunit ang pinakamabigat ay nang kanyang sabihin na hindi niya ikinahiya ang pagiging Montenegro. Sa halip, iyon daw ang pinakamasayang araw ng kanyang buhay nang tanggapin siya bilang anak. Sa sandaling iyon, natabunan ang tensyon ng laban sa politika ng damdamin ng pagmamahal at pagnanais na mapasama sa pamilya. Paalala ito na sa likod ng lahat ng kapangyarihan at tunggalian, ang tao ay naghahangad pa rin ng iisang bagay: mahalin at tanggapin. Sa kabuuan, ang kabanatang ito ay hindi lang kwento ng pagkatalo ni Tanggol at pag-angat ni Miguelito. Isa itong masinsinang pagninilay sa kung paano kayang baluktutin ng kapangyarihan ang katotohanan, kung paano kayang patahimikin ng pera ang prinsipyo, at kung paano ang pamilya sa kabila ng sugat at sakit ay nananatiling sentro ng ating laban. Kung susumahin, tatlong aral ang malinaw na nakukuha rito. 1. Ang kapangyarihan ay kayang baguhin ang takbo ng hustisya, ngunit hindi nito kailanman mapapatay ang pag-asa. Ang pamilya at pagtanggap ay higit pa sa anumang titulo o posisyon. 3. Ang laban ay hindi natatapos sa pagkatalo, madalas doon pa lamang ito nagsisimula. Kaya't malinaw ang hook ng kabanata. Handa ka na bang saksihan ang pagbabalik ni Tanggol? Handa ka na bang makita kung paano sasalungatin ng sugatang puso ang dambuhalang kapangyarihan ng mga Guerrero? At higit sa lahat, kaya mo bang tanggapin na sa bawat laban, hindi lang buhay kundi pati kaluluwa ang nakataya? Isang bagay ang sigurado, hindi ka basta-basta makakaalis sa panonood. Sa bawat eksena may kirot, may sigaw at may pangakong mas mabigat pang kabanata ang susunod.